Nag-issue ang gobyerno ng China ng regulasyon na nagbibigay sa kanilang Coast Guard ng otoridad na bumilanggo ng mga trespasser o mga dayuhang iligal na lalagpas sa kanilang border. Sa artikulo na inilathala ng South China Morning Post na pahayagan sa China, nakasaad na epektibo sa June 15, maaaring ikulong ng kanilang Coast Guard ng hanggang 60 araw kahit walang trial o paglilitis ang trespasser. Sinabi sa news article na ito ang unang beses na pag-i-issue ng ganitong regulasyon na naglilinaw sa kapangyarihan ng kanilang Coast Guard na magpatupad ng law enforcement procedure for administrative detention. Isinaad na issue ito o in-issue ito yung nasabing regulasyon kasunod ng pagtungo ng mga Pilipinong sibilyan at mangingisda sa Scarborough Shoal. Wala pang opisyal na pahayag ukol dito ang Chinese Embassy dito sa Maynila at wala pa ring reaksyon ang Department of Foreign Affairs. Sa isang panayam, sinabi ni Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, ukol